Talagang walang forever ng aking kalapaw ay aalis na siya. Daming kahoy, yung panggatong. Sayang. Saan ko kaya tatapon to? At ang ating branch, paa ng maka. Pwede na. Hmm. Oh. Hmm. Madami pa rito. Na yung notice. Hindi na nagsawa. Ay, nako. Chicken! Chicken pa more. Three years to go. Baka mag-retire na rin tayo. At ito yung pinapangarap kong countryside living kung saan pwede tayo mag-alaga ng manok, kambing, at saka manok. Kailan kaya matutupad? Masarap dito, tahimik. Pero problema, minsan, mainit.